Mga kakaibang bagay na natagpuan sa mga rebulto. Sa bawat sulok ng mundo, ang mga estatwa ay nagsisilbing tahimik na saksi sa kasaysayan at kultura. Ngunit paano kung ang mga ito'y may tinatagong lihim? Ang mga natuklasang ito ay hindi kapani-paniwala at talaga namang ikakagulat mo. Kung kaya't sa video na ito ay tutuklasin natin ang sampung mga bagay na natuklasan sa mga estatwa. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number one. Letters Inside a Jesus Statue. Noong two thousand seventeen ay natagpuan ang mga liham sa loob ng isang estatwa ni Jesus sa Spain. Nangyari ito habang inaayos ang lumang estatwa sa simbahan ng Sotillo de la Ribera. Sa likod ng bahagi ng estatwa ay may maliit na espasyo na parang may sikreto. Dito natagpuan ang mga liham. Hindi inaasahan ng mga nag-aayos na may makikita silang sulat sa loob. Ang mga liham ay isinulat ni Joaquin Minguez, isang pari noong seventeen seventy-seven. Nakasulat dito ang tungkol sa buhay noong panahon niya. Ikinuwento niya ang mga nangyayari sa lugar tulad ng kalagayan ng ekonomiya, mga sakit na laganap at ang kultura ng mga tao noon. Isinulat niya rin ang tungkol sa mga gawain sa simbahan at mga tradisyon ng komunidad. Bukod sa mga pangyayari, isinama rin ni Minguez ang impormasyon tungkol sa taniman, ani at mga hayop na inaalagaan ng mga tao. Ikinuwento niya ang mga hirap na naranasan ng komunidad. Binanggit din niya ang mga lider ng simbahan at mga kilalang tao sa kanilang lugar. Ayon sa mga eksperto, isinulat ni Minguez ang mga liham bilang time capsule. Nais niyang iwan ang mga sulat na ito bilang alaala at impormasyon para sa mga susunod na henerasyon. Itinago niya ito sa loob ng estatwa dahil gusto niyang manatiling lihim ang mga sulat sa mahabang panahon. Kaugnay naman nito, ang natuklasang mga liham ay nagbigay ng bagong kaalaman tungkol sa kasaysayan ng Sotillo de la Ribera noong eighteenth century. Ipinakita nito ang pananaw ng isang pari na nakasaksi sa mga pangyayari sa kanilang lugar. Ngayon ang mga liham ay itinago sa isang local museum para mapangalagaan at makita ng publiko. Gayun din, ang liham na natagpuan sa loob ng estatwa ni Jesus ay kakaiba at mahalaga sa kasaysayan. Nagpakita ito na ang mga estatwa ay hindi lang simbolo ng pananampalataya kundi pwede rin itong magtago ng mga alaala at kwento ng nakaraan. Number two. Mummified Monk within a Buddha Statue. Noong two thousand fifteen ay isang kakaibang pagtuklas ang naganap sa Drents Museum sa Netherlands. Habang inaayos ang isang lumang estatwa ni Buddha, ay natuklasan ng mga mananaliksik na may laman itong mummified monk. Nakaupo ang monk sa lotus position na parang nagme-meditate. Ang mongheng ito ay kinilala bilang si Master Liu Quan, isang Buddhist monk na nabuhay noong eleventh century. Siya ay miyembro ng Chinese Meditation School at kilala sa kanyang malalim na pananampalataya. Maraming tao ang nagulat sa natuklasan dahil hindi inaasahan na mayroong katawan ng tao sa loob ng estatwa. Nagsimula ang pagkakatuklas ng mapansin ng mga eksperto na kakaiba ang bigat at tunog ng estatwa, parang may laman sa loob nito. At upang malaman kung ano ang nasa loob ng hindi sinisira ang estatwa, ay ginamitan nila ito ng C T scan sa Meander Medical Center sa Amersfoort, Netherlands. Sa C T scan ay nakita nila ang katawan ng monk na mummified na ng halos one thousand years. Nagulat ang mga mananaliksik dahil hindi nila inasahan na ganito ang makikita nila. Ang estatwang ito ay tila isang lihim na kabaong na nagpreserba sa katawan ng monk sa loob ng napakahabang panahon. Samantala, ang mummified monk ay may kinalaman sa isang sinaunang ritual na tinatawag na self-mummification. Sa ritual na ito, ang mga monks ay nag-aayuno at kumakain lamang ng kakaunting pagkain tulad ng mga ugat at balat ng puno. Ginagawa nila ito upang mabawasan ang taba at tubig sa kanilang katawan. Ang layunin nito ay hindi lamang ang kabanalan, kundi para ma-preserve ang kanilang katawan matapos ang kamatayan. Ang prosesong ito ay napakahirap dahil dahan-dahan nitong pinapatuyo ang katawan ng monk hanggang sa maging mummy. Ang ganitong ritual ay karaniwang ginagawa sa Japan, ngunit may mga ulat din na ginagawa ito sa China noong sinaunang panahon. Ang mga monk na sumasailalim sa prosesong ito ay handang isakripisyo ang kanilang katawan at buhay para sa kanilang pananampalataya. Si Master Liu Quan naman ay inilagay sa loob ng estatwa ni Buddha matapos siyang mamatay. Ginawa ito bilang tanda ng respeto at paggalang sa kanya. Sa paniniwala ng kanilang komunidad, ang espiritu ni Master Liu Quan ay nananatili sa loob ng estatwa at patuloy na gumagabay sa mga tagasunod. Sa Buddhism, ang mga mummified monk ay itinuturing na living Buddhas. Number three, Human Teeth in a Christ Statue. Noong two thousand fourteen ay natuklasan sa Mexico ang isang kakaibang bagay sa isang lumang estatwa ni Kristo na tinatawag na Lord of Patience. Ang estatwang ito ay nasa simbahan ng San Bartolo, Cuautlalpan, malapit sa Mexico City. Ang estatwa ay mula pa noong eighteenth century. Habang inaayos ng mga eksperto ang estatwa, ay nakita nila na may totoong ngipin ng tao sa loob ng bibig nito. Walong kumpletong ngipin ang natagpuan at buo pa ang mga ugat nito. Ang natuklasang ito ay ikinagulat ng marami dahil bihira lamang makita ang ganitong bagay sa mga lumang estatwa. Ang estatwa ay nagpapakita kay Kristo na nakaupo at nagpapahinga sa gitna ng kanyang pagdurusa. Kapansin-pansin ang detalye ng mukha nito, lalo na ang ekspresyon ng sakit at paghihirap. Ngunit ang pinakakapansin-pansin ay ang mga totoong ngipin na nasa bibig nito. Ayon sa mga eksperto, ang paggamit ng totoong ngipin sa mga estatwa ay hindi karaniwan noong panahon na iyon. Kadalasan, ang mga ngipin sa mga estatwa ay gawa sa kahoy o buto na inukit para magmukhang tunay. Pero sa kasong ito ay totoong ngipin ng tao ang ginamit. Ayon kay Fanny Unikel, isang eksperto sa pag-aayos ng mga lumang sining sa Mexico, ang paggamit ng totoong ngipin ay maaaring dahil sa debosyon ng isang tao. Maaaring ibinigay ito bilang regalo o alay sa simbahan bilang tanda ng pasasalamat o pananampalataya.
Noong unang panahon, karaniwan na ang mag-alay ng bahagi ng katawan tulad ng buhok upang gawing wig para sa mga estatwa ng santo. Kung kaya't posible na ang mga ngipin sa estatwang ito ay galing sa isang taong nais magpakita ng malalim na debosyon. Hindi naman malinaw kung kanino galing ang mga ngipin o bakit napunta ito sa estatwa. Pero ipinapakita nito kung gaano kalalim ang pananampalataya ng mga tao noon. Para sa kanila, ang pagbibigay ng bahagi ng kanilang sarili ay isang paraan upang maging malapit sa Diyos. Pinapakita rin nito ang kanilang pagpapahalaga sa mga banal na simbolo. Ang estatwa ay maraming patong ng pintura na nangangahulugang matagal na itong inaalagaan at pinapahalagahan ng komunidad. Number four. Time Capsule in a Confederate Statue. Noong two thousand twenty-one ay natagpuan ang isang time capsule sa ilalim ng estatwa ni Confederate General Robert E. Lee sa Richmond, Virginia. Ang estatwang ito ay itinayo noong eighteen ninety bilang alaala sa mga sundalo ng Confederacy noong American Civil War. Matagal na itong nakatayo bilang simbolo ng Confederacy pero inalis ito dahil sa mga isyung pangkasaysayan at panlipunan. Habang tinatanggal ang estatwa ay nakita ang time capsule na mahigit one hundred thirty years nang nakabaon. Ang time capsule ay isang kahon na gawa sa tanso at may bigat na thirty-six pounds. Nang buksan ito ng mga eksperto ay nakita nila ang mga gamit mula pa noong huling bahagi ng nineteenth century. Kasama rito ang mga bala, botones at pera mula sa panahon ng Confederate. Mayroon ding mga libro tulad ng almanac mula eighteen seventy-five, isang sobre na gawa sa tela at isang pilak na barya. Ang mga bagay na ito ay nagpapakita ng mga gamit at kultura ng mga tao noon. Ayon sa tala ng Library of Virginia, inaasahang may sixty na bagay sa loob ng time capsule. Ang mga ito ay galing sa thirty-seven na tao, organization at negosyo sa Richmond noong eighteen nineties. Karamihan sa mga bagay na inilagay sa kahon ay may kaugnayan sa Confederacy. Inilagay nila ito para ipakita ang kanilang kasaysayan at kultura sa mga susunod na henerasyon. Ang pagtuklas sa time capsule ay nagbigay ng bagong kaalaman tungkol sa kasaysayan ng Richmond at ng Confederate States. Ipinakita nito ang mga bagay na mahalaga sa mga tao noong huling bahagi ng nineteenth century. Nakatulong din ito para maunawaan ang kanilang mga paniniwala at karanasan sa panahon ng Civil War. Ang mga laman ng capsule ay parang bintana sa nakaraan na nagpapakita ng buhay ng mga tao noong panahon ng Confederacy. Ang pagtanggal ng estatwa ni Robert E. Lee at ang pagkakatuklas sa time capsule ay bahagi ng mas malaking pagbabago sa United States. Maraming lugar sa Amerika ang nag-aalis ng mga monumento na may kaugnayan sa Confederacy dahil sa mga issue sa kasaysayan at social justice. Ang mga monumentong ito ay simbolo ng nakaraan na may malalim na epekto sa kasalukuyan.
Number five. Kiss and Love Letters in a Juliet Statue. Sa lungsod ng Verona, Italy ay makikita ang isang estatwa ni Juliet mula sa sikat na kwento ni William Shakespeare na Romeo and Juliet. Ang estatwang ito ay naging tanyag dahil sa mga kakaibang tradisyon na ginagawa ng mga tao, lalo na ng mga nagmamahalan. Isa sa mga kaugalian dito ay ang pagsusulat ng mga pangalan ng magkasintahan sa mga pader na malapit sa bahay ni Juliet. Ang mga pader na ito ay puno ng mga love letters, mga mensahe at mga pangalan ng mga magkasintahan na umaasa na magtatagal ang kanilang pagmamahalan. Para sa marami, ang pagsusulat dito ay simbolo ng pag-asa at pagmamahal. Bukod sa pagsusulat sa pader, naging ugali rin ng mga tao ang pag-iwan ng mga liham ng pag-ibig sa estatwa ni Juliet. At noon ngang two thousand fifteen, natuklasan ng mga tagapag-ayos na ang loob ng estatwa ay puno ng daan-daang liham at maliliit na susi ng padlock. Isiniksik ng mga bisita ang mga liham sa maliliit na siwang ng estatwa sa pag-asang marinig ni Juliet ang kanilang mga hiling sa pag-ibig. Ang mga susi naman ay galing sa tradisyon kung saan ang mga magkasintahan ay naglalagay ng padlock na may nakasulat na kanilang mga pangalan sa mga bakod malapit sa bahay ni Juliet. Pagkatapos ilagay ang padlock ay itinatapon nila ang susi bilang tanda ng walang hanggang pagmamahalan. Ang mga liham na naiiwan sa estatwa ay hindi basta-basta tinatapon. Para tugunan ang mga liham na ito, itinatag ang Juliet Club o Club de Giulietta. Mula pa noong nineteen thirties ay libo-libong liham ang natatanggap ng Verona na naka-address kay Juliet. Ang mga volunteers ng Juliet Club ang sumasagot sa bawat liham, nagbibigay ng payo at pag-asa sa mga nagsusulat. Dahil dito ay nakilala ang Verona bilang Capital of Love o sentro ng pag-ibig. Sa kabilang banda, ang estatwa ni Juliet ay hindi lamang isang simpleng rebulto, kundi isa ring simbolo ng pag-asa, pagmamahal at walang hanggang pagsinta. Ipinapakita ng mga tradisyong ito ang matinding epekto ng kwento ni na Romeo at Juliet sa puso ng mga tao. Number six. Bronze Rabbit in Nelson Mandela Statue. Noong December sixteen, two thousand thirteen ay itinayo ang isang malaking estatwa ni Nelson Mandela sa harap ng Union Building sa Pretoria, South Africa. Ang estatwang ito ay may taas na nine meters at may bigat na three point five tons. Ang mga braso nito ay nakabuka at ang distansya mula dulo hanggang sa kabilang dulo ay eight meters. Ito rin ang pinakamataas na estatwa ni Mandela sa buong mundo. Ang estatwa ay ginawa upang parangalan si Nelson Mandela bilang isang bayani ng kalayaan at pagkakaisa sa South Africa. Gayun din naman ang mga sculptors na gumawa ng estatwa ay sina Andre Prinsloo at Ruhan Janse van Vuren. Dahil sa pagmamadali at sa utos na bawal ilagay ang kanilang mga pangalan sa estatwa, ay nagdesisyon silang maglagay ng maliit na bronze rabbit sa loob ng kanang tainga ng estatwa. Para sa kanila, ito ang kanilang maliit na lagda bilang palatandaan na sila ang gumawa nito. Ang salitang has sa Afrikaans ay nangangahulugang kuneho at pagmamadali.
Kaya para sa kanila, ang kuneho ay simbolo ng pagmamadali nila sa paggawa ng estatwa. Samantala, noong January two thousand fourteen ay natuklasan ng publiko ang maliit na kuneho sa tainga ni Mandela. Maraming opisyal ng gobyerno ang hindi natuwa sa nakita nila. Sinabi ni Mogomotsi Mogodiri na isang spokesperson ng Department of Arts and Culture na hindi tama na may kuneho sa tainga ni Mandela dahil hindi ito bahagi ng totoong imahe niya. Para sa kanila, ang estatwa ay sumasagisag sa tapang at sakripisyo ni Mandela, kaya hindi dapat gawing biro o lagyan ng kahit anong hindi angkop. Kaugnay nito ay humingi ng paumanhin ng dalawang sculptors sa ginawa nila at sinabi nilang handa silang alisin ang kuneho kung kinakailangan. At noong March two thousand fourteen ay inalis ng gobyerno ng South Africa ang maliit na kuneho mula sa tainga ng estatwa. Ginawa nila ito para maibalik ang dignidad ng estatwa at respeto kay Nelson Mandela. Ngunit sa kabila ng kontrobersya ay may ilang tao na natuwa sa kakaibang detalye. Ayon sa kanila, magugustuhan din ito ni Mandela dahil kilala siya sa pagiging palabiro at mapagpatawa. Number seven. Scrolls and Sacred Objects in Tibetan Statue. Sa loob ng mga Tibetan statue ay may mga scroll at sagradong bagay na maingat na itinago. Ginagawa ito para bigyan ng espesyal na kahulugan at spiritual powers ang mga estatwa. Ang mga scroll na ito ay may nakasulat na mga dasal o mantras. Karaniwan ay nakasulat ang mga ito sa papel o tela. Naniniwala ang mga Tibetan na nagbibigay ito ng proteksyon at gabay sa kanila. Bukod sa mga scroll ay naglalagay din sila ng iba pang sagradong bagay sa loob ng mga estatwa. Kabilang dito ang mga gem, buto ng mga santo at iba pang religious things. Para sa kanila, ang mga ito ay simbolo ng kabanalan. Kapag inilagay ang mga ito sa loob ng estatwa, ay naniniwala sila na nagiging tahanan ng divine energy ang imahen. Ang imahen ay nagiging parang buhay na simbolo ng kanilang mga Diyos at spiritual teacher. Samantala, ang prosesong ito ay bahagi ng ritual na tinatawag na konsekrasyon. Sa ritual na ito ay binabasbasan ng mga monk ang mga sagradong bagay bago ilagay sa loob ng estatwa. Ginagawa ito para gawing buhay ang estatwa. Sa ganitong paraan ay naniniwala ang mga deboto na ang estatwa ay may espiritual na lakas na makakapagbigay ng proteksyon at gabay sa kanila. Para sa mga Tibetan, ang estatwa ay hindi lamang palamuti kundi isang banal na bagay na may kapangyarihang protektahan ang mga tao. Gayun din naman ang pagsasama ng mga scroll at sagradong bagay sa loob ng mga estatwa ay nagpapakita ng malalim na pananampalataya ng mga Tibetan. Para sa kanila, ang estatwa ay hindi lamang larawan ng isang Diyos, kundi isang lugar kung saan naninirahan ng divine powers. Sa pamamagitan nito ay nararamdaman nila ang presensya ng kanilang mga Diyos at spiritual teacher. Ang mga estatwang ito ay nagiging koneksyon din nila sa banal na mundo.
Number eight. Alien-like statues with elongated skulls. Noong December two thousand twenty-four ay nakatuklas ang mga archaeologist ng kakaibang mga estatwa sa Bahrawan sa Kuwait. Ang mga estatwang ito ay may mahabang bungo at mukha silang lizard. Tinatayang nasa seven thousand years na ang tanda ng mga ito. Ang mga estatwa ay mula sa kulturang Ubaid na nagmula sa Mesopotamia at kumalat sa Arabian Peninsula. Mahalagang discovery din ito dahil ito ang unang beses na may nakita silang ganitong estatwa sa Gulf region. Samantala, ang Bahrawan ay isang mahalagang lugar sa pag-aaral ng mga sinaunang tao noong Stone Age. Simula noong two thousand nine ay maraming artifacts ang nakita rito. Kasama na ang mga estatwang may mahabang bungo, matulis na mata at patag na ilong. Dahil sa itsura nila ay inihalintulad sila ng iba sa mga modernong paglalarawan ng mga alien. Pero sabi ng mga eksperto ay normal na disenyo ito sa kulturang Ubaid. Sa katunayan ay nagbigay ng maraming tanong ang mga estatwang ito sa mga eksperto. Ayon kay Professor Piotr Bielinski, posibleng may symbolic meaning ang mga ito. Maaring ginamit ang mga estatwa sa mga ritual o ceremonies ng mga sinaunang tao sa lugar na yon. Hindi rin malinaw kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga ito, pero mahalaga ang mga ito sa kanilang kultura. Ngunit bukod sa mga estatwa ay nakatuklas din ng dalawang klase ng pottery sa Bahrawan. Ang una ay ang Ubaid ware na galing sa Mesopotamia. Ang pangalawa naman ay ang coarse redware o C R W na ginawa sa rehiyon ng Gulf. Di pa rin tiyak kung saan mismo ginawa ang C R W, pero ayon sa mga ebidensya sa Bahrawan ay ginawa ito malapit sa modern Kuwait. Dahil dito, ang Bahrawan ang pinakamatandang lugar ng paggawa ng pottery sa Gulf region. Dagdag pa rito ay may mga bakas ng halaman sa loob ng pottery. Sa mga local pottery ay nakita ang bakas ng mga ligaw na halaman tulad ng reed. Samantala sa mga Ubaid ware naman ay may bakas ng mga tanim na halaman tulad ng barley at wheat. Dahil dito ay mas naintindihan ng mga eksperto ang kalikasan at agrikultura ng sinaunang Arabian Peninsula. Sa kabilang banda, ang mga estatwang may mahabang bungo ay hindi lang natagpuan sa kulturang Ubaid. Sa Peru ay natagpuan din ang mga sinaunang bungo na sadyang pinahaba. Ayon sa mga pag-aaral, maaring bahagi ito ng ritual o symbolic meaning sa iba't ibang kultura sa mundo. Number nine. Weeping statues exuding various substances. Ang weeping statues ay mga rebulto na sinasabing lumuluha o naglalabas ng iba't ibang liquid tulad ng luha, dugo, langis o pabango. Kadalasan, ito ay mga imahen ng Birheng Maria na nagiging sentro ng debosyon at dinadayo ng maraming tao. Maraming naniniwala na ito ay himala, habang ang iba naman ay naghahanap ng paliwanag o iniisip na ito ay gawa-gawa lamang. Samantala, Noong nineteen fifty-three sa Syracuse, Sicily, ay isang rebulto ng Birheng Maria ang naiulat na lumuluha ng totoong luha. Maraming tao ang nakakita nito kung kaya't inimbestigahan ito ng Simbahang Katoliko. At noong December ng taon ding iyon ay kinilala ng mga obispo na totoo ang pangyayari. Ngunit bihira ang ganitong pagkilala mula sa simbahan. Kadalasan ay maingat nilang sinusuri ang mga ulat upang malaman kung ito ba ay totoo o may paliwanag na hindi himala. Gayun din naman ay may mga pagkakataon na napapatunayang hindi himala ang mga lumuluhang rebulto. Halimbawa, noong two thousand two sa Messina, Sicily ay isang rebulto ni San Padre Pio ang naiulat na lumuluha ng dugo. Matapos ang pagsisiyasat ay nalaman na ang dugo ay galing sa isang babae. Dahil dito ay idineklara ng simbahan na ito ay panlilinlang lamang. Ipinapakita rin nito na hindi lahat ng lumuluhang rebulto ay totoong himala. Ayon sa mga scientist at eksperto ay may mga paliwanag kung paano nagiging weeping statue ang isang rebulto. Isa sa mga paliwanag ay ang paggamit ng mga porous materials tulad ng plaster o ceramic. Ang mga materials na ito ay kayang sumipsip ng liquid. Kapag pinahiran ng langis o ibang liquid ay maaaring bumalik ang liquid sa ibabaw at magmukhang lumuluha ang rebulto. Maaari ring itong mangyari kapag nagbago ang temperature o humidity sa paligid ng rebulto. Pero sa kabila ng mga paliwanag na ito ay marami pa rin ang naniniwala na himala ang mga lumuluhang rebulto. Sa Medjugorje, Bosnia ay isang rebulto ni Kristo ang naiulat na naglalabas ng malinaw na liquid mula sa tuhod mula pa noong two thousand. Maraming deboto ang pumupunta roon upang makita ang pangyayari at mangolekta ng liquid na sa tingin nila ay may basbas. Sa Pilipinas naman ay mayroon ding mga ulat ng lumuluhang rebulto. Noong two thousand twelve sa Tanauan, Batangas ay isang rebulto ng Birheng Maria ang sinasabing lumuluha ng dugo at naglalabas ng langis sa mga palad nito. Maraming tao ang nagpunta upang makita ito, ngunit patuloy itong sinisiyasat ng simbahan upang malaman kung ito ay totoong himala. Number ten. Statue of Cleopatra's Alleged True Face. Noong December two thousand twenty-four ay natagpuan sa Taposiris Magna Temple malapit sa Alexandria, Egypt ang isang estatwa na pinaniniwalaang nagpapakita ng tunay na mukha ni Cleopatra the seventh. Pinangunahan ni Doctor Kathleen Martinez na isang archaeologist mula sa Dominican Republic ang paghuhukay. Matagal na niyang pinag-aaralan si Cleopatra at naniniwala siyang ang estatwang ito ay maaaring tunay na larawan ng huling reyna ng Egypt na namuno mula fifty-one hanggang thirty B C. Samantala, ang estatwa ay gawa sa white marbles. Ipinapakita nito ang isang babaeng may makapal na labi at buhok na nakatirintas sa paligid ng ulo.
Mayroon din itong korona na ginagamit ng mga reyna noon. Bukod sa estatwa ay natagpuan din ng three hundred thirty-seven na barya na may mukha ni Cleopatra. Mayroon ding kalahating estatwa ng isang hari na may suot na Nemes headdress, mga palayok na ginagamit sa ritual, mga oil lamp at isang scarab amulet na may nakasulat na The Justice of Ra has Arisen. Subalit, hindi lahat ng tang eksperto ay sumasang-ayon kay Doctor Martinez. Ayon kay Doctor Zahi Hawass, na isang kilalang archaeologist sa Egypt, ang estatwa ay mukhang gawa ng mga Romano at hindi nagpapakita ng tunay na mukha ni Cleopatra. Sinabi niya na noong panahon ni Cleopatra, ang mga reyna ay karaniwang inilalarawan sa art style ng Egypt at hindi sa Roman style. Dahil dito ay patuloy na pinagdedebatehan ng mga eksperto kung ang estatwa nga ba ay tunay na mukha ni Cleopatra o gawa lamang ng mga Roman artist. Karagdagan pa dito ang Taposiris Magna Temple kung saan natagpuan ang estatwa ay matagal nang pinaniniwalaang posibleng libingan ni Cleopatra. May mga lagusan ito na umaabot mula sa Lake Mariout hanggang sa Mediterranean Sea. Ayon kay Doctor Martinez, maaaring nakatago ang libingan ni Cleopatra sa ilalim ng mga ruins ng templo. Patuloy rin ang paghuhukay sa isang lagusan na one thousand three hundred meters ang haba at thirteen meters ang lalim upang matuklasan ang posibleng libingan ng reyna.